Where are you? Police are coming. You have to move faster. We're trapped in a crossfire. Nasaan na? Focus na ako! Hang in there. We're not leaving you! Hanap na nila kayo. Hindi na kayo makakatakas. Hindi na kami gusto nilang patayin, pati ikaw. Anak ka ni General Antonio Bonifacio, di ba? Hindi ka ba curious kung anong nalalaman ko tatay sa
Sir, konektado yan sa kumuha sa kapatid ko eh.
Nasaan yung kapatid ko? Nasaan?
Andres, I have an army of people working for me.
Akala mo ba safe tong lugar na to? Bakit tayo nahanap? Paano?
Ilan nga lamang yan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa tumitinding mga eksena sa Incognito, kung saan ngayong gabi ay i-upload na rin natin maya-maya lang ang buong episode. At muli paalala, maraming mga nagagalit sa comment section dun sa ating mga full episode. Mga kaibigan, reaction videos po ang ating ginagawa. Hindi po maaaring basta yung video lamang ng Incognito ang ating i-upload. Dapat is kasabay no, nagkakaroon tayo ng komento. So, paumanhin. At again, kung ayaw nyo ng mga ganong uri ng videos, skip lang at hanapin ang mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Everyday tayo dito nag-upload ng mga advanced episode, maliban lamang po sa araw ng Huwebes at Biyernes dahil ang ina-upload natin dito is mga teaser-teaser lang, ano, yung mga dapat abangan sa mga susunod na kabanata. So for now, nakita natin sa abangan ay ano nga kaya yung sekreto ngayon ng daddy ni JB na sinabi ni Timor na alam mo ba kung ano ang naging kahapon ng iyong ama? At habang itong si Andres ay gigil na gigil nga, ano, nang gigigil sa galit dahil sa alam niyang si Timor ang may kinalaman sa pagkawala ng kanya nakababatang kapatid na si June. So yan ngayon mga kaibigan ang dapat or ang sama-sama nating abangan sa mga susunod na kaganapan dito sa Incognito. At muli po shoutout sa ating mga kaibigan dyan na kasama po nating nakatutok kay Kenneth Salubre dyan po sa San Andres, Prime Argilies, Jason Pededa, Winako ng bansang Thailand, Milandro ng bansang Thailand din po, narito rin po yan siya. At doon po sa isang director na ng paaralan mula po sa PRE, kay Mr. Ryan Gaturian. So muli maraming maraming salamat sa inyong palagiang pagsubaybay sa ating munting channel. At again, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe po. Muli po, God bless you all. Bye!